Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, galit na galit nga si Sky kay uh, Kenji at dito nga kay Z sapagkat alam niya na itong dalawang ito ang may pakana kung bakit nahuli siya na may hawak na kodigo. Lalo pa ngayon na nasuspindi nga itong si Sky dahil na rin sa isang bagay na hindi niya ginawa. Galit na galit din naman ang kaibigan ni Kenji dahil uh, may dinadamay pa nga daw si Z sa kanilang mga gulo at hindi na lang patahimikin ito nga nga buhay ni Kenji at talagang nai-involve pa ang kanyang kaibigan na kung saan ay gustong-gusto makipagkaibigan sa mga sikat na taong ito. Samantala, nang kinumpronta nga nito ni Gino itong si Z, tinanong nga niya ito kung ito ba may pakana at sumagot lamang si Z sa kanya na kung siya ba ay uh, anong gagawin ni Gino, kung magsusumbong ba daw ito dahil sa ginawa niya. Ngunit ano nga ba ang tamang gawin ni Gino, ang protektahan ang kanyang kaibigan kahit mali o ang protektahan nga itong si Sky na ngayon ay wala namang ginagawang masama at minamasama nga nito nila Z at Archie sa Northford. So marami pa tayong mga dapat tunghayan dito nga lang sa Senior High.